Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, andito na naman po tayo sa bagong garden ko. Ito po yung nahiram natin na lupa na ginawa natin garden. And today, may tatanim akong puno ng saging. So, uh, para sa mga ngayon pala makakapanood ng video ko. So, ito pong lupa na to, bittersweet again ang kwento nito. Before, I was trying to rent this para sa purpose na gawing tambakan ng sasakyan. Pero, uh, itong lupa kasi na to nasa under ng Pudoyasang or yung parang realtor. So, sila yung nagmamanage ng lupa na to. So, magkakaroon ng con- nagkakaroon ng conflict, hindi pumayag yung may-ari. So, hindi ko na nakuha. Then, yung mga damo dito nagtaasan, then natuyo dahil pag winter, syempre mamamatay yung mga damo. Then, tong start ng uh, spring, may nagsiga dito. Then, pinabayaan. So, nagkaroon ng sunog dito. So, after that, ngayon nagdating ang mga pulis, bombero. Then, sabi ng kaibigan ko, taniman na lang namin. And pumayag naman yung may-ari ng lupa para maiwasan na magtubuan ulit yung mga damo. So now, nagagamit ko tong lupa na to for free instead na uupahan. So yun yung bittersweet. Uh, take nga kasi, nirerentahan ko, hindi pinahiram sa akin. Now, nagamit ko siya ng libre dahil sa nagkasunog po dito. So, lucky me! So again, meron tayo dito mga kasaba. Yan. Sweet corn, patatas, luya, kalabasa, pakwan, melon, papaya, iba't ibang klase ng sili, mga maanghang na sili sa buong mundo. Marami ako dyan nakatanim, may mga okra tayo dyan, uh, kamote na violet, kamote na dilawang laman, harbilya, kalamismis, beans, don sitaw. Meron din tayong kangkong dyan. So, basta marami pa tayo nakatanim dyan. And hindi pa rin tayo tapos. So, yun. Now, magtatanim naman tayo ng saging kasi nga, by November, hopefully, pag nabunot natin itong mga kasaba, may makuha tayo. So, makakapagsuman tayo. So, kailangan natin ng maraming saging. So, meron na tayo sa bahay na tanim. Maglalagay pa rin tayo dito para meron tayong uh, option na or iba pang makukuhanan. So, hukay muna ako para sa saging. So, hey guys, ito po yung saging na itatanim natin.
Tanim ako puno ng saging para makuha lang tayong dahon.
それじゃね、頑張ってな。柔らかい。
Hmm.
じゃあ大丈夫だな。多分黒い土だと思うよ。
Ano, kum kumakain ng issue ah, aron ko na.
こうん。ここほら、あれすんだけどさ、にじゅう、にじゅうごセンチぐらいは石入ってるよ。これへ壊れたらへ直そう。ある、でかい。そうだよな。これが出てくるぐらいなんだから。多分土やるって思った時に。これ何十センチぐらい？よんじゅう、ごじゅっセンチぐらい。これ横にね、ある？縦？
うん。
あと山盛りもいいんですよ。
来年のは多分は何個出る。
これ多分冬少しできると思うよ。
いや、冬は死んじゃうけど、またできる。
な。じゃあこれこれこれ。
あ、問題ないよ。
多分できると思うよ。何個か。ちっちゃくてもにこかさんこできるよ。
今もあるでしょ。
うん。でもちっちゃいのがいっぱいいるよ。これ本当は間引きするんだよ。
これも入れてたがさ、そしたら元気になる。
美味しいから、美味しいか。
うん。これはいつもそれ買ってるからさ、前は、みかんはいつも買ってるけど、それ食べたの後、これいつも買ってる。
俺マスターのとこ行くとあれ、取って
ああ、目の前にね。
あれ、あと、そこにもあったんか。あそこブドウがあるんかな、グレ、グレープが。あの、前のペルーのあのおじいさんはさ、いつもあそこから泥棒して食ってたんだよ。あ、あいつもう死にそうだったな。
あと待ってるだけ。
あいつらあれ、仕事は休みがあんまないだ。だからできる。
いいんじゃない？お金出るから。
安いなもん。
So now, dilig naman tayo.
Abangan nyo mga balingoy ko. November.
Ay, vlog din ata.
Ha?
Vlog.
Oo.
Ah.
Para sa YouTube channel ko.
Oo.
Talaga, tuturo ko ng mga pagtatanim.
Oo.
Nasibulan na yung mga tanim ko.
Dali mo ba yan? Ano?
Balingoy, may kamoting kahoy, sweet corn, patatas, okra, luya, kalabasa, pakwan, melon, meron tayong papaya dyan, may mga sili, kamote na violet, kamote na dilaw, banana split, saribiya, beans, may sulit, may kangkong din tayo dyan, patola, upo, meron din ako doon. Ito, puro sitaw.
Yung pala puro bahay kubo eh, no?
Bahay ko yan. Kung ano yung mga wala sa bahay ko, tinanim ko dito.
Oo.
Kulang kasi. Pag nagbungahan yan, bibigyan ko na lang kayo. Uh, busy ba trabaho talaga?
Oo. Makalang kami.
Ha?
Makalan.
Hindi naman, ba napunta na ako doon?
Oo. Sabi, alas otso na naman kayo pinala. Pinauwi.
Eh sabi nga ni Marshall, late na daw kayo nag-uwi pa.
Ayun ah. Ito pa yung pinsan ko nga pala eh.
Ayo, baka daw ng babae lang kayo, kaya late na umuwi. Nagdudaan kayo ni Machang. May mga Pilipino dito. Mga nagtatrabaho sa scrapan tulad ng dati kong trabaho. Kino zangge datta.
うん、これ、ネイルカットした。
Ha?
休み。
んなんか、向こうが弱い。
Ano ka?
向こう側はあんまりならないんだよ。何よ、わかんねえんだよ。元気だ。いつも毎日朝はに電話してる。
Uh, Pilipino option dyan eh.
先生の奥さんはなんかチャイナみたい。ちょっと中国入ってるみたいな。
Mm.
子供がいるんだよ、ちっちゃいの。
May mga saluyot pala tayo dito at kamatis. Nakalimutan kong banggitin.
So tapusin ko lang pagdidilig ko guys. Papaliwanag ko sa inyo later kung paano kayo makakakuha ng libreng lupa sa Japan. Okay guys, so tapos na po tayo magdilig ng mga halaman natin. And tulad ng sinabi ko sa inyo, papaliwanag ko sa inyo or sasabihin ko sa inyo kung paano kayo makakakita ng libreng lupa dito sa Japan. Meron ba nun? Yes, tulad nito. So, tulad na banggit ko, ito dati, uh, dapat rerentahan ko po ito or uupahan. Dahil nga, uh, dahil nga meron po tayong side business na namimili tayo ng mga sasakyan na mga hindi na ginagamit or sira, tapos inaayos natin. Kung hindi naman kayang ayusin, babaklasin, tapos bebenta. So, uh, supposedly, dapat uupahan ko to, yung kalahati, gagawin kong tambakan ng sasakyan, tapos yung kalahati for garden use kasi nga kulang yung uh, space ko sa bahay para tamnan ng gulay. Dahil recently po, mas dumadami po yung mga customers natin or nagre-request ng mga gulay sa atin. Kasi nga, hindi naman po marami ang tulad ko na nagbebenta ng mga gulay natin ng Pilipinas dito sa Japan. So, um, marami po na hiling sa atin na mas damihan pa yung uh, produce natin kasi nga nabibitin sila kasi ma merong umu-order sa akin na maramihan, tapos yun sila, meron din mga customer na naghahanap po ng gulay natin. So, in short, ito po, rerentahan ko again, kaso hindi to pinaupahan kasi nga uh, nagkaroon ng conflict doon sa nag-handle ng lupa, parang ayaw ng pahiram sa akin. So, uh, tinigilan ko na po or nawala na po ako ng hope na makukuha pa po ito. Hindi na, hindi na ako umasa. So, naghanap ako sa ibang lugar. Then, uh, last two weeks, mahigit, meron po nagsiga dito and pinabayaan. So, yung mga natuyo po kasi damo dito, halos matataas pa po sa akin. Then, natuyo sila. Then, may nagsiga doon sa harapan. So, nasunog po yan. Yung ibang part nga ng pader dito, maitim pa rin hanggang ngayon. So, nagdatingan po yung mga bumbero, mga pulis, pati yung may-ari ng lupa. Then, nag-usap kami ng kaibigan ko na taniman na lang namin. So, yun naman yung purpose talaga namin dati pa na gawin taniman to. And pumayag naman yung may-ari. So, anong nangyari dito, nagamit ko yung lupa for free. Basta ang usapan is papanatilihin kong malinis siya. So, yun.
Uh, mas napaganda pa po yung nangyari. So now, hindi po ako naglalabas ng pera para gamitin po itong lupa na to. So bukod dito, marami pa rin po lugar na pwede kayong makahiram ng lupa. Marami po kasing mga lugar na bakanting lupa na hindi ginagamit. It's either matanda na yung may-ari ng lupa or uh, meron man silang mga anak, uh, mas pinipili na magtrabaho sa mga factory or iba pang klase ng trabaho kaysa magbungkal ng lupa, or wala silang anak na pagpapasahan ng lupa or nag-abroad. So, iba-iba yung mga situations kung bakit natetengga yung lupa dito. So, since, since na uh, maraming lupa dito na nakatenga, yung iba pinapahiram ng libre. Yung iba naman pinaparentahan. Huwag lang masayang yung lupa or maiwasan lang na magtaasan yung mga damo sa mga lupa nila na hindi ginagamit. Kasi po, uh, kung hindi niyo po alam, dito po kasi sa Japan, kapag ang lupa mo hindi ginagamit, tapos pinapabayaan mong madamo or laging makapal ang damo, madumi, hindi nililinis, tumataas po yung tax ng lupa. So, may-ari ng lupa, kahit di, kapag hindi mo ginamit yung lupa mo, tapos pinabayaan mo madamo, yung tax mo, nagpa-plus. Pero kahit di mo siya taniman, pero lagi mo minimaintain na malinis, yung tax mo mababa. Ganun po dito sa Japan. So, uh, para nga maiwasan yung mga ganong pangyayari na tumaas yung tax at maging madamo yung lupa nila, pinapahiram nila or pinaparentahan. So, madali bang makahiram ng lupa sa Japan? Case to case basis po yan. So, sa akin, again, ako upahan ko na dapat. Pero, uh, hindi po nangyari yon. Pero, ngayon, nagagamit ko ng libre. So, may nangyari po kasi na hindi maganda, na nagresulta naman ng maganda <laughs> para sa akin. So, yun po yung nangyari dito. Nagamit ko po siya ngayon ng libre. And sa ibang lugar naman, meron din ganon. Pwede nyo magamit ng libre. Pero, meron ding lugar na pinapagamit yung lupa, pero ayaw sa foreigner. Gusto nila kung paggamit man nila yung lupa, sa kapwa nila Hapon. Kasi marami po kasing cases dito na hinihiram yung lupa or nirerentahan yung lupa, tapos ginagawang tambakan ng basura. And pag makapal na yung or masyado na marami yung tambak na basura, tatakbo na yung rumenta ng lupa or ng hiram ng lupa. So iiwanan yung basura nila doon. Dito po kasi, pag nagtapon ka ng basura, hindi basta-basta tatapon mo lang dyan, pag lalo't pag marami yan. Meron po kasi tamang uh, tapunan ng basura dito. May designated na locations, area na dapat ka magtapon ng halimbawa, yung mga kahoy, damo, puno, bato, semento, yero, kung ano man mga basura, may kanya-kanya pong mga tapunan niya, pati mga plastic. So, may maraming cases na nagtatrabaho ng gano'n, tulad ng side business ko na um, pangongolekta ng basura. So, mangongolekta sila ng basura sa mga malalayong lugar, tapos itatambak nila sa mga province na nahiram nila yung lupa or narenta nila yung lupa, tatambak nila, itatambak doon. So, yung kasi, pag ginagawa nila yan, binabakuran nila ng mataas para hindi makita yung loob, yung mga kung ano man nilalagay nila doon. So, again, pag makapal yung basura, tatakbo na sila. Hayaan na yung mga basura, patapos yung hindi na sila magpapakita doon sa may-ari ng lupa. So, kumita sila, nakatipid pa sila sa mga bayarin. Minsan kasi yung mga ganun, una, hindi tunay na pangalan ng ginagamit. Tunay na pangalan ng gamitin, pag tumakbo sila, uuwi na sila sa sarili nilang bansa. So, hindi na sila mahabol. So, nakakaawa ngayon dito, yung may-ari ng lupa. So, marami pong nangyayari na gano'n. Kaya, minsan yung mga Hapon, mas prefer nila itenga yung lupa kaysa ipahiram sa foreigner or parentahan sa foreigner, or kaysa iparenta sa foreigner, mas pipiliin nila iparenta or paggamit sa kapwa nila Hapon. Kasi nga Hapon, just in case may gawin kalokohan, madali nilang habulin, di ba? So yun, uh, again, case to case basis, may mga lupa na pwedeng gamitin dito for free, basta i-maintain mo lang na malinis. So makakaiwas sila ng uh, excess or plus na tax pagka uh, maintain mo malinis po yung lupa nila. So bukod dito, meron pa akong uh, tatry na mahiram na lupa dito sa may tapat lang po dito. Meron po din bakante na lupa dyan. So antay lang natin, matchan po natin may-ari ng lupa, which is dito lang din sa tapat. So pag nakausap natin, tatanong natin kung pwede nating gamitin yun. Kasi yung lupa niya, tagal ng bakante yan eh. So lagi niya lang pinapalinis, babayad siya ng pupunta dyan, yung may ma- may-ari ng traktora. So bubungkalin yung lupa para lang mamatay yung damo. Kaya nga lang, kapag umulan, siyempre tutubo din agad yun. So lagi niyang pinapalinis yung lupa niya. So tatry natin kung pwede natin mahiram. Uh, tulad dito, i-maintain lang natin na malinis. So kung makikita niyo po, natutubo na po yung mga damo dyan. So kung hindi man this week, next week, tatabasan ko po yan. So meron po tayong grass cutter, madali naman, madali lang naman pong linisan yan. Hindi ko lang po ginagawa na maliliit pa, tatabasin agad. So kakapagod yan. So once natabasin yan, pag umulan, tutubo po kasi agad. Kaya antay ko lang na medyo humaba ng konti.
So, uh, kung meron kayong mga gusto pang malaman tungkol sa paghahalaman dito sa Japan or kung paano makakita ng mga lupa or tips kung paano makahiram ng lupa or makapagrenta ng lupa, uh, message lang po kayo. Tuturuan ko po kayo or mag-advise ako kung ano mga pwede nyo gawin uh, based on my my experience dito sa mga paghihiram or time dito sa Japan po. So now, pakita ko sa inyo ang mga tanim ko po dito sa garden natin. So okay guys, again, ayan po yung kabuuan ng ginagamit nating lupa. Ganun po yan sa bako doon. So ito yung bago natin tanim na saging. Yan, kinuha ko po yan sa garden ko doon sa bahay. So meron tayo dyang orange, meron tayo dyang saluyot, meron tayong apat na kamatis doon. And again, ito po, itong haba na yan, saka ito, kamuting kahoy po yan. Eh, pero itong dalawang to, ano yan, yakon. Yan, dalawa lang po ang tinanim ko kasi pag naglaman po yan, dami naman kasi, hindi naman masyadong makakain. Meron din kasi ako sa bahay. And makikita niyo po yung kamuting kahoy. Ayan po guys, so meron na pong sibol sa side niya or shoot. Same as here. Ayan po. Ayan po po yung iba. So, hanggang doon po yan. Mahaba po yan guys. Marami po tayong tanim dyan. So hopefully, by November, ah, uh, marami po tayong mabunot na kamuting kahoy dyan. So dito naman, sweet corn. Yan, dalawang haba ng sweet corn dyan. Dalawang hanay. So ayan po yung mga mais natin. Tubuan na po. Then dito, patatas naman dyan. So isang haba din dyan. Then again, okra. Dito, dalawang klase ng luya. Isang regular. Tapos yung kalahati doon, yung dilaw na luya. Dilaw ba yun or orange? Turmeric. So dito naman po, ayan po, kung makikita niyo yung parang basa-basa na spots, mga sitaw naman po yan. So ayan guys, oh, yung mga sitaw ko. So marami rin po yan. So yung haba na yan, sitaw yan, puro sitaw. Kasi nga ito most requested natin actually, bukod sa sayote.
Tingnan po guys, oh, ganong kahaba yan. So, hanggang dito po sila. Mula doon. Dalawang hanay ng sitaw. Dito meron ako yung sobra ko ng kamote, nilagay ko lang dyan ilang piraso. Dito naman, ito nga medyo pabundok. Hindi pantay yung lupa. So later on, papantayin natin yan. Gagawa ko ng balag dito. Meron tayo ditong patola, tatlo, at upo. Tatlong piraso din. So, hindi pa ako tapos maglinis dyan. Lilinisin ko pa yan at gagawa ng balag. Dito naman, isang row again. Meron pa isa ulit dito. Sweet corn po ulit yan. Ito nga pala, hindi natin ginagamit yan. Gumagamit yan yung isang uh, border dito sa apartment yan. Itong haba naman na to, puro kangkong yan. Ito naman, climbing na beans. Beans na nagiging baging, parang sa sitaw. Pero beans lang po siya. Dito meron tayong kalamismis, pero sinamahan ko rin ng ampalaya. Tapos doon, meron tayong harabilya dyan sa may dulo. Ito po yung bed natin ng kamote. Yung dilaw po, sorry. Ito naman po yung bed natin ng kamote, na which is ang laman is kulay dilaw. At tong sa katabi niya po, kamote rin po yan, pero violet po ang laman yan. Ito, meron tayong melon dyan, ilang piraso. Meron din tayong mga papaya, yan po, mga bagong tanim. Apat na papaya po yan. Sa gitna, meron tayong pakwan. Ayan po. And dito naman ay kalabasa. So, itong straight na to, kalabasa, then pakwan, tapos melon. In between, meron akong apat na papaya. Tapos dito, meron tayong mga sili. Uh, kung di ako nagkakamali, jalapeno to. Pati doon, meron din tayong Trinidad. Meron tayong uh, Carolina Reaper, Ghost Reaper. Iba-ibang klase ang sili ang tanim natin dito. Ah, sorry, meron pa pala tayo dito. Ito again, ito naman po, haba niyan, luya. Ito naman puro okra naman po yan. So, meron tayong apat na kamatis lang dyan kasi sa bahay, ang dami natin puro kamatis. Ito naman po, dati nakapagtanim na ako nito pero hindi ko alam kung paano gagawin. Pero now, alam ko na. So, nagtanim ulit ako kale.
So yung mga dahon po ang kinakain dyan. Kale. So second time natin magtanim ng kale dati. Ganda rin po ng kale natin. Kaya nga lang, again, hindi ko alam kung paano kainin. So nasasayang lang po siya. So hindi na ako nagtanim noon. Pero now, sabi ng pinsan ko, may tanim, since may tanim sila sa Canada. Shoutout nga pala sa pinsan ko kay Alvin at sa family niya na nasa Canada. So sabi nila masarap daw. So yan, nagtanim ulit ako. So try natin. So again, ito yung garden natin guys. Ito po yung garden na hiram natin. And ito po, extension lang po ng garden natin sa bahay. Dahil marami tayong gustong itanim pero kulang pa rin po ang space natin doon. Kaya luckily, meron tayong nagamit na lupa dito and dito natin itinatanim. So meron pa po tayong ibang lupa na tinatanim na magamit or mahiram. Then papakita ko sa inyo if ever na mahiram natin sila. So kung meron po kayong katanungan tungkol sa paghahalaman or kung ano man na sa tingin nyo matutulungan ko kayo, huwag lang po kayo mahiya na mag-message dyan. Sasagutin ko po pag nakita ko agad ang message nyo. And kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, pakilike naman po, share sa mga kaibigan nyo, and subscribe na rin po sa channel ko para lalo po lumaki ang channel natin at patuloy po tayong makapag-share ng mga videos or contents na maaari nyong mapulutan ng aral or magustuhan. So again, this is Learning As I Go, that's John Quion. Ingat po tayo lahat pala.